So cute!
Hi guys! Tara samahan niyo ako itry itong nagtitrending na Siksik Dishwashing Liquid Kit na sa halagang eighty-eight pesos lang ang dami mo nang magagawa at ilang buwan mo nang magagamit. Umorder ako sa TikTok nitong Siksik D I Y Dishwashing Liquid Kit dahil sa sobrang dalas niya na lumalabas sa feed ko kaya ayan napatry na rin ako. Actually, available din siya sa Shopee at Lazada, so nasa sa inyo na lang kung saan niyo gusto umorder. Ang kinagandahan pa nito guys, ito yung pinakamadaling dishwashing liquid kit in the market.
Oh, perfect din pang bonding sa kids.
Can I touch?
Ang maganda dito guys, pre-mix na siya. Hahalo nyo na lang sa tubig. Tama, Achi?
Yes.
Someone's enjoying! In just ten minutes lang guys.
I'm just gonna guys.
Nakamix na siya. Mawawala na yung buo. So, yung color yellow lemon. Meron silang four variants. Lemon, calamansi, antibac, and unscented. May two sizes silang available, four liters at sixteen liters. Ito naman yung antibac nila, four liters. Oh! <laughs>
One.
I love you too. <laughs> Calamansi flavor naman, tapos sixteen liters yung laki na gagamitin natin. Tapos yung water na nilagay natin dito, fourteen liters. Ayan o, kita sa ilalim, so cute! Ang kinagandahan nito, premix na siya guys, kaya sobrang dali lang gawin. Kaya siya nagtitrending sa TikTok. Sasali na natin sa bote.
Consistency.
Yan. Na-achieve na natin yung consistency na gusto natin. Okay. Wow! Did you...
By myself.
Ang galing! So careful! Good job, Achi. Another one.
Sobrang sulit nito guys, literal na makakatipid ka talaga. Yung eighty-eight pesos mo, ang dami mo nang magagawa. At hindi lang yun guys, ilang buwan mo pang pwedeng gamitin. Perfect to pang sariling gamit sa bahay, pang regalo, or pwede rin pang business.
Yan. Perfect na yung consistency niya ngayon. Put it here. Slowly. Oh, ang galing! Okay. Ang galing! Ito naman yung isa, oh. Show to them! Uy!
So yun lang guys, thank you for watching. Bye! Mwah!